Yo, check. Kamusta? Sana ayos lahat, no? Yun, so bago tayo mag-proceed sa pag-discuss ng mga uh, coffee equipments tsaka uh, brewing, uh, pagkwentuhan muna natin yung ano, coffee journey ko. Parang feeling ko kasi mas maganda siyang for startup eh. So yun, uh, saan nga ba nagsimula yung coffee journey ko? Uh, yun din, tulad din ng marami. Simula din ako sa mga instant tsaka sa three in one. Sobrang na-enjoy ko yun, mga yun. Ngayon din naman, I mean, sobrang na-enjoy ko yun dati. At ngayon din naman, nag-instant pa din naman ako. Paminsan-minsan pagka namimiss ko yung lasa. Kasi di ba ganun naman pagka uh, yung isang bagay or pagkain, parang uh, pag natikman natin siya ulit, tiniteleport niya tayo pabalik eh, sa mga alaala. So yun, uh, yun, dun ako nagsimula, three in one, instant. Uh, siguro ano ako nun, grade five or grade six, nung nagsimula akong uh, maging taong computer shop. Kasi di ba pagka magpupuyat ka, uh, anong bata ka, naisip mo pag magpupuyat ka, ano eh, uh, kailangan mo ng kape para mas matagal kang makapaglaro sa computer shop, tas mas makasama mo yung mga kaibigan mo. Tapos yun, uh, nung naging ano na ako, high school na, uh, natuto na makipag-socialize, tapos yung mga uh, mga kaklase ko din, natuto na kami mag-kape-kape, uh, yan, kakaayaan na sa mga ilang coffee shops. Tapos yun, uh, natuto na mag-explore, mag-try ng mga ibang mga kape. Tapos, uh, syempre mga panahon na yun, ang madalas mo pang orderin is ano, uh, flavored lattes, yan, mga sweetened drinks, tapos mga frappuccino. Doon lang naman umiikot yun eh. Tapos, eventually, nung nagkatrabaho ako, uh, isa sa mga napagtrabahuan ko is ano eh, tea shop. So, dun, dun ako first time na nakahawak ng uh, machine. Wala naman silang ibang brewing equipment. Ano lang, uh, coffee machine lang yung ituturo sa'yo. Kasi may binubrew dun na uh, mga specific teas. Tapos meron din silang uh, uh, coffee milk tea, yung ganun. Kaya meron uh, espresso machine. So yung mga konti ding ano, may mga konti ding options ng coffee.
Mga basics tulad ng americano, latte, cappuccino, mga ganyan. So, yun yung unang beses kong nakahawak ng espresso machine tsaka may proper training paano mag-pull ng shot, ganito, ganyan. Tapos, ah, after ko mag-work doon, pumunta, napunta ako sa B P O. Tapos after naman ng B P O, ah, bumalik ako ulit sa isang coffee shop naman. Yan, specific na coffee shop na yun. I mean, coffee na yung mga in-offer nila. So, dun mas na, ano ako, ah, mas natuto ako. Pero more on ano lang din sila, ah, espresso machine tsaka, ah, blenders, mga pang ice blended drinks. So, wala pa naman siyang specific na ibang brewing method. Ang brewed coffee lang namin dun, ano eh, naka-machine din. So, batch brew din siya. So, yun, ah, dun nagsimula yung ano ko, yung mga hands-on ko na training, pag-handle ng mga equipments, proper brewing. Pero yun nga, ah, more on machine based siya. Hindi siya naka, ah, manual. Wala siyang manual brews. Walang French press, walang pour overs, walang other equipments. Espresso and, ah, ice blended lang. Ah, mga blenders. Tapos yun, ah, after nun, bumalik ulit ako ng B P O. Tapos, ah, nung nasa B P O ako, ah, doon ko eventually na-realize na mas trip ko pa tal-, mas trip ko talaga mag, ah, trabaho sa coffee shop. So, doon ko na-realize na hindi lang pala work yung, ah, pagtitimpla ng kape para sa akin. So, ano siya talaga, kumbaga may meron na akong na, nabuong, ah, passion tsaka pagmamahal para sa pagkakape. Tas, nung nasa B P O ako, ah, nag-start yung pandemic. And yun nga, ah, working sa B P O, kakaiba din yung stress eh. Tsaka, ah, growing up, ano, ah, naging, ah, parang sanity ko yung, ah, pagkakape. Kapag ka medyo stress, bad trip, or nasa negative side yung mood ko, ah, talagang nagkakape ako or nagko-coffee shop ako para ma-lighten up yung mood ko. Same din, pagka okay din yung takbo ng araw ko, pagka may mga sineselebrate ng mga wins, mga achievements, sa coffee shop lang din ako nagse-celebrate, nagkakape lang din ako, masaya na ako sa ganun.
Tapos yun, ah, yun nga, nagka-pandemic. Ah, parang, di ba, na, ano tayo nun, nakulong tayo sa kanya-kanya natin mga bahay. So bilang naging sanity ko yung pagkakape, pagpunta sa coffee shop, ganito, ganyan. Sobrang hirap makakilos nun. Tapos, yun nga, ah, parang ang lungkot kasi yung isang bagay na nakakapagpasaya sa'yo, di mo siya magawa. So, yun na yung time na, ah, nag-start ako na mag-isip, na mag-start ng magtinda ng ano, ng mga nakabottled na drinks. Tapos yun, ah, bumili ako ng French press. Yun, yun yung unang-unang, ah, manual na brewing equipment ko. Nag-French press ako kasi nung mga panahon na yun, nung tumatakbo lang sa isip ko na, ah, paano kung ano, kung may katulad din ako na kape yung nagpapasaya. Tapos, during ng pandemic, di ko siya talaga siya magawa. Parang ang lungkot-lungkot. So sabi ko, gawa kaya ako ng paraan para kahit papaano maka-reach out tsaka makakonect ako sa mga tao na katulad ko din. So yun, nag-explore ako, nag-experiment ako kahit wala akong masyadong alam. Sumali ako sa group na ano, Coffee Home Brewers. Yun, yun doon ako start na natuto sa pag, ano, ah, pagbubrew manually. Madaming na ano doon, madaming knowledge doon na, ah, nakapost na. Tapos kapag may mga gusto ka itanong, tanong mo lang doon, tutulungan ka din nila, may mga sasagot din. Parang nakatagpo ako ng isang, ah, community kung saan pare-pareho talaga kami ng ano, ng gusto. So yun, kahit na nasa bahay lang, ano, kahit medyo malungkot na mga panahon na yun, ano, na, na, parang nakakuha ka din ng saya. Kasi may natagpuan akong ano, yung community. So yun, doon nag-start, ah, natuto ako mag-brew manually, ah, using French press. Tapos, unti-unti ko siyang in-explore. Nakabuo ako ng mangilan-ngilan na recipe. Tapos, ah, dahil nga French press yung gamit ko, dalawang method yung ginagawa ko. Ah, nagko-cold brew ako ng batch. Tapos, ah, gumagawa din ako ng mga manual na yung brews. Excuse. Tapos yun, ah, after nun, ah, start na ako magtinda. May mga naging customers ako, nakakonect ako sa mga tao. Tapos, ah, ano, ah, tawag dito, hindi siya natigil kasi yun nga, ah, dahil sa pag-explore ko, parang napasok din ako sa rabbit hole.
Parang sabi ko, gusto kong itry talaga yung espresso, yung ano eh, espresso yung pagkaka-extract niya. Sabi kong ganun. So, dahil nga hindi naman ganun kalaki yung budget ko, kasi alam ko pag espresso machine medyo mahal eh, di ba? Ayun yung agad maiisip mo eh, grinder tapos espresso machine. So, parang ma-overwhelm ka. Ang hinanap ko yung pwede mag-produce ng espresso, like, napunta naman ako ngayon sa AeroPress. Tapos nung na-, nakabili na ako ng AeroPress, yan, explore na naman ako. Gumawa ako ng panibagong recipe kung saan okay siya kay AeroPress. Okay naman, nakakapagbigay naman siya ng ano, ng mas better na, na extract kaysa kay French press. Kumbaga, hindi siya ganun ka-watery. Mas solid yung, yung pagka-boldness ng taste niya. Mas klaro, kumbaga. Ah, hindi siya sobrang pait, hindi siya sobrang asim. Basta may, may balance ka sa gitna ng mga ano eh, mararamdaman eh. Tapos nun, di pa rin ako nasatisfy. Sabi ko, iba pa rin talaga pag ano, pag espresso machine ang gamit mo. So, tinda pa din ako ulit, syempre. Di ko muna siya pinansin, ganito, ganyan. Tapos nung di na talaga ako mapakali, yan, sabi ko, ano, siguro pwede na natin itry na magbili ng espresso machine. Unang-unang espresso machine ko is ano, DeLonghi na Dedica. Pati yung grinder na kasama, E K seventy-nine something, di ko sure. Pero eh, yun yung unang-una kong combo ng espresso machine. Ah, tapos nagamit ko siya nung, ah, nagkaroon na kami ng street side na coffee shop. Ayun yung gamit ko dun, ah, for isang taon or almost two years. Tapos yun nga, nung nabanggit ko, ah, na nanalo kami or, ah, nanalo ako ng raffle sa Coffee Home Brewers. Ang dami yun eh, madaming kasama yun eh. Halos lahat ng ginagamit ko for, ah, V sixty sa kanila galing. Tapos may kasama yung Breville na, ah, Smart Grinder Pro. Tsaka, ah, Barista Express na Sesame Black yung color niya. Ayun na yung gamit namin hanggang ngayon dun sa kapihan. So, yun, nag-start yung coffee shop namin na street side. Nagte-table lang ako. Nag-pop up lang ako kasi medyo lumuwag na yung restrictions nun from bote. Sabi ko, subukan ko nga ano, mag-pop up. Tignan ko kung paano, ah, tatanggapin ng tao. Tsaka iba din kasi yung connection ng nakaka-interact mo yung tao eh, di ba? Makikita mo yung expression nila. Parang kahit papaano ma-judge mo kung ano eh, based sa Ah, facial reaction nila ng unang tikim nila. Parang dun magigets mo kung okay ba talaga yung or nasasarapan ba talaga sila. So yun, after nun, ah, nag-pop up, tapos yung nakapagpagawa kami ng maliit na pwesto, pero same spot lang din, pinasok lang namin dun sa loob. Dun pa rin yung pwesto namin hanggang ngayon. So yun, ah, parang from ano, from three in one, di ba? Ah, to flavored lattes, to sweetened lattes, to frappuccino. Nag ano eh, kumbaga nag-e-evolve yung, yung panglasa ko sa kape. Tas ngayon, ah, hindi na ako masyadong into sweetened na mga drinks. Siguro, yun nga, tumatanda <laughs> na rin talaga ako. Pero yan, mas nai-enjoy ko na yung ano, yung ganitong kape, yung, ah, more on filtered lang. Ano kasi, na-amaze kasi ako sa kanya. Kasi 'di ba ang pagka-introduce sa atin ng kape, it's either mapait or matamis. Pero kasi nung na-discover ko si filtered coffee, si Aeropress, si brewed, sabi ko, ano siya eh, ah, parang amazing na bakit may iba siyang flavor na binibigay. Ba't to naglalasang, ah, parang yung iba naglalasang ano, floral, iba naglalasang citrus, yung iba naglalasang, ah, chocolates, tapos yung iba naglalasang prutas, naglalasang bulaklak. Basta sobrang ano niya, sobrang amazing niya. Nakakatuwa na, na pwede pala yun, kumbaga, di ba? Pero yun, bago mapunta yung curiosity ko sa ganun, nung nagtatry ako mag ano, straight black lang, mga brewed, americano, bago ako mag-filtered coffee, di ko talaga malunok, nasusuka talaga ako. Parang every time na susubukan ko mag-brewed coffee, pagkalapat niya sa dila ko, di ko lang papansinin, susubukan ko lunukin. Pero para talagang ano eh, gustong ilabas ng sistema ko eh. Pero yun nga, ah, parang isang ano yan, kumbaga isang ano ko, example ko na importante na ano, um, ma, ano yung palate natin, kumbaga matrain natin yung palate natin. Normal or kung mag-start ka ng ano mo, ng pagkakape mo, or gusto mo, curious ka mag-brewed, mag-straight black, tapos na-experience mo hindi ka talaga mainom, ganito ganyan, kasi yun nga, ah, ayaw siyang tanggapin ng sistema ko, parang hindi trip ng panglasa ko. Normal yun, normal siya na nangyayari hanggang sa, ah, masanay na yung palate mo, hanggang sa tumalas na yung panglasa mo. So yun lang naman, ah, parang maganda lang siya na ano, Pahapyawan ko ng ano, ng very light para syempre, kumbaga, uh, makwento ko din yung, yung paano ko nag-start na ma-curious sa pag, uh, ano, pagtitimpla ng kape. Wala naman akong dinaanan na mga trainings, trainings, di ako nag-enroll sa kahit anong mga short courses. Yung mga, uh, na-equip sa akin na knowledge kung paano mag-brew, ganito, ganyan. More on, uh, machine side. Hindi siya sa, uh, hindi siya sa manual na brewing type. Talagang na-curious lang ako, tapos interesado ako na ano, na subukan siya. So yun, uh, inaral ko, tas trinabaho ko. Kumbaga, sinubukan ko ng sinubukan. So kung ano yung effective sa akin na nagagawa ko ngayon, yun yung mga sinishare ko. Kumbaga wala akong sobrang lalim na ano, lalim na information or knowledge tungkol sa pagkakape. Sinishare ko lang kung paano ko siya nai-enjoy. Kumbaga, ano naman, effective naman sa akin. So baka effective din sa inyo. And minsan kasi nakaka-overwhelm eh. Ma-overwhelm ka sa mga terminologies, sa kung paano ba nila pag-usapan. Ayun yung <clears throat> excuse. Ayun yung unang-unang ano sa akin eh, parang nag-hold back nung nagbabasa ako sa mga groups. Sabi ko, ano ba to? Ratio, clicks, uh, water temp, minerals, ganito, ganyan, taste notes. Wala akong maintindihan. Tapos, parang nadi-discourage na ako. So yun, parang ano naman, kumbaga, ang, ang mali ko lang sa side ko kasi hindi ako nagtatanong. Kaya parang na-overwhelm ako or ano, uh, nadi-discourage ako. Pero yun, madami naman talagang willing tumulong sa mga groups. Magtanong-tanong lang. Or yun, pwede kayong mag-message sa akin kung meron man kayong tanong na ah, hindi ko pa na nako-cover sa mga videos. Subukan ko lang kasing dahan-dahan. Minsan kasi parang ang hirap din gumawa ng video. Parang di ko alam kung ano yung sasabihin. Kaya minsan, or madalas bago ako gumagawa ng video, nagkakape ako eh. Kasi parang di ako nag-function ng maayos kapag di ako nagkakape. Hindi ko alam yung sasabihin ko. Tas nabubulol-bulol ako. Pero yun nga, ano naman, ah, masaya naman sa community ng ano, ang uh, mga nagkakape, mga coffee enthusiast. Di naman kailangan na uh, mag-enroll ka pa sa mga ganito, ganyan. Kumbaga kung kaya mo or afford mo, maganda, mas maganda kasi lahat naman yan magagamit mo eh. To your advantage, di ba?
Pero tulad ko, or kung may mga nakaka-relate man sa akin na, uh, hindi ganun, ano eh, hindi ganun kapasok sa budget na mag-enroll ng mga short courses. Ah, ano lang, tiyagain lang, research, ah, magtanong, di ba? Ah, kumonek sa mga local cafe kasi andyan, andyan din sila. Sobrang ano, sobrang saya kapag ka na-connect ka sa kanila. Ah, ang dami nilang papatikim sa'yo na beans, ang dami nilang i-share sa'yo na knowledge na minsan kahit hindi mo pa siya or wala ka pa dun sa stage na yun, ah, ano pa din eh, matutuwa ka na baga na nai-spoil nila yung ano, yung, yung, yung part na yun. At least meron ka ng, ah, parang, ah, na-briefing ka na nila na may ganitong, may ganitong pwedeng try kapag ka gusto mong gawin, ganito, ganyan. Yun, masaya naman. Sobrang saya. Ah, ano lang, ah, wag lang kayong magpadaig sa ano, sa hiya tsaka sa overwhelming na feeling. Kasi ako, mahiyain din ako. Ah, actually, sobrang mahiyain ako at ilag ako sa mga tao. Pero yun nga, dahil, ah, mahal ko yung ginagawa ko, gusto ko yung ginagawa ko, and, ah, masaya ako sa coffee industry. Parang yun, ah, gusto kong makakonect sa mga tao na katulad ko eh. Kumbaga, alam ko yung feeling na parang gusto mong ano eh, di ba? Curious ka i-try, gusto mong makisali. Pero may nag-hold back sa'yo na hindi mo ma-explain. So yun, at ah, parang isa na yun sa mga iniisip ko na gawing mission, paano kumonek. Paano ko nga ba maiko-connect yung, yung ano, yung parang ako sa, sa coffee industry or sa pag-start ng journey ng pag ano, pagbo-brew. So yun lang naman, sabi ko short, pero yun nga, <laughs> tumagal ng twenty minutes, napa, napakwento na rin ng maayos-ayos kasi ano eh, pag, parang napagninilay-nilayan ko, natatawa ako eh. Pero ano naman, yun, ah, wag lang talaga kayong mahiya na magtanong, though, ah, nakaka-overwhelm or, ah, feeling mo parang ang daming kailangan i-digest. Parang isa-isa lang. Ah, kaya, ah, mostly ng mga, ah, kino-comment ko or ginagamit ko or pinopost ko is, ah, hindi siya masyadong, ah, yung mga terms, hindi siya masyadong ganun ka, Kalalalim na para kahit papaano na-explain ng maayos kasi yun nga, yun yung, yung paso ko nung nagsisimula ako eh. Parang di ko, dahil hindi ko siya maintindihan, hindi ko magets ano ba yung ganito, ano ba yung ganyan. Ah, nadi-discourage na ako na i-try or subukan. So, yun lang. Ah, pwede kayo mag-message sa akin kung meron kayong gustong itanong. Ah, sagutin ko yan. Ah, kung kaya ko or kung hindi ko man alam, ah, subukan ko mag-research. Hindi naman ako sasagot <laughs> ng ano eh, ng pag di ko alam. Sabihin ko din na ano, hindi ko pa alam, wala pa akong idea sa ganyan. Ayan lang, ano, ah, matuto tayo sa isa't isa. Nakakatuwa din naman eh, di ba? Nakaka-enjoy na yung mga bagay, di ba? Minsan yung mga bagay, magugulat kami, ano pala, may other way around pala. Hindi lang pala kung paano mo siya nagagawa or paano mo siya natuklasan. So yun, yun lang naman. Ano na, ah, next siguro ng video, ah, start na ako sa either equipments or yun sa cold brew, yung na-post na cold brew. Ah, yun, ma-, mabilis lang yun, medyo mabilis lang talaga. So yun, medyo <laughs> humaba na yung video. Salamat sa pakikinig. <laughs> Sana nag-enjoy kayo. Yun, ingat palagi.